Alas yung tumalikod.
Maganyan ka kasi.
Oo.
Tapos bibilang kami, ha? Pan? Ay, na mo!
<laughs> Magulang talaga yun.
Eh naman to, ha?
Nabili ang bilis na
Ano ba gagawin mo dito? Ibig ako sa burger.
Wow, ah. Bibilan mo rin ba ako? Ayun, take out. O, tag-isa na lang tayo. Grabe naman cravings mo.
Ano oras mo? Pwede na. Ano oras mo?
Eh, buy one take one yun, di ba? O, tag-isa na lang tayo.
Sige na, ito yung...
Ayan, buy tag-isa na lang tayo. Dito, sa tuwing lumalabas tayo, yung binibili mo. Pahingi ako, ah.
Oo. Oh, yan o.
Wow, ah.
Sarap kasi yan.
Sarap to. Ay pala si tita eh.
Be, ayaw mo?
Hindi naman kumakain yan sa ganitong oras dito tuwing madaling araw yan.
Ah, alam ko naman eh.
Kumakain si tita.
Saan kaya nung...
Ikaw lang ang nagbili ng sayo.
Ready?
Oo, ako lang.
Hmm, ano yan?
Ha?
Ano yan?
Wala. <laughs>
Wala. Ah, gusto mo?
Ba't ikaw lang meron? Hindi ka nang, hindi ka namimigay.
Bumili lang ako dun, di ka naman nagsabi na gusto mo eh.
Oh?
Ina inaalok ka nga niya eh.
Favorite mo rin yan?
Hmm, bumibili ako lagi dun. Ito.
Dapat pagka bibili ka niyan, nagbibigay ka. Daddy mo ko eh.
Masarap.
Sarap naman. Hindi ka naman nagsasabi kasi. Gusto mo ba?
Kailangan pa bumugsabi. Ba't dapat pagkakakain, bibili ka niyan, pagkakakain ka, bibigyan mo din ako.
Gusto mo ba? Ayaw mo?
Hindi na, kulang pa sa'yo yan eh.
Wow, himala.
Hmm. Hindi, alis na ako ah.
Ha?
Alis na ako.
Himala ah.
Saglit! Ba't alis ka?
Ha? Kakain pa ako eh.
Pwede kumain ka na dito. Favorite mo rin pala yung flavor na yan.
Favorite ko to.
Ba't ba? Ako rin, favorite ko rin yung ganyang flavor na.
Yung favorite mo yung ganito flavor.
Mm.
Ano yun?
Ha? Wala nga. Ba't mo di <laughs> pinano? <laughs>
Wala yun. Ano yun?
Malay ko sa kanya.
Ano yan? May ano yan?
May?
Beef ano yan?
Oo.
Ay, yung may gulay?
Oo, may gulay. Masarap yung may gulay.
May gulay din yun ah.
Yung alin?
Ah?
Yung alin?
Wala, yung gusto ko, yung gusto ko, may gulay din yun eh.
Ah.
Parang,
Ayaw mo ba?
Ha?
Ayaw mo?
Kulang pa sa kanya kasi yan eh.
Ah, wala, hindi ka matakaw ngayon.
Hmm. Alis na ako.
Eh, nakasaglit nga lang. Ay, parang parehas ah. Yung binili ko kunin.
Ha?
Ano ko nang titing?
Uy, nawala!
Wow!
Ba't nawala?
Ang bilis naman! Ang tibay ng kamay!
Saan napunta? Saan napunta?
Saan napunta?
Nawala!
Kanina pagdating mo, ginanyan ko yun, no?
Ha? Ah?
Ginanyan ko. Tapos bigla ka na lang nagkaroon. Ano yung magic?
Nawala!
Ayos ah!
Nawala! Saan napunta tumalon?
Akin na ata yan eh.
Akin to.
Ang tibay mo naman!
Akin to.
Ano yun, nawala yung dito ko? Yung tinakpan ko rito, gano'n, nawala?
Oo. Ba't mo kasi tinakpan? Nawala tuloy.
Ewan ko ba kung bakit ko tinakpan eh. May dumating na demonyo eh.
Ba't mo kasi tinakpan? Ito?
Tumapang yan eh. Anak ng teteng, ang bilis ng kamay mo, nak. Parang magician.
Uy! Akin to.
Akin yun, nak eh.
Akin to.
Akin yan.
Akin to.
Promise. Yan yung paborito ko, binibilang ko na ako.
Ah, bumibili din ako pangalan.
Tibay mo, nagkaroon ka bigla. Pagdating mo dito, nagkaroon ka na ha? Agad? Ganun-ganun na lang. Tuli naman.
Lesson learned. Dapat, lesson learned, dapat di ka nagtatakip ng pagkain kasi mawawala.
Saktong-sakto. Di ka, di ka. Mike, akin na nga yung binigay ko sa'yo. Akin na binigay ko sa'yo.
Sa akin to dito eh.
Akin na nga, papakita ko. Tingnan mo. Tingnan mo na. Oh. Nagkataon lang yan. Nagkataon lang, nagkaroon ka bigla yan.
Hindi, may iba naman eh. Tignan mo, sa akin meron.
Hindi, parehas yan, nak. Huwag kang magdahilan. Akin yan eh. Akin yan. Tingnan mo. Tingnan mo, ilabas mo.
Eh, baka ikaw kumuha.
Ilabas mo. Tingnan mo yung pangalan mo. Pinilan mo.
Eh, binigay sa akin tito yun eh.
Tingnan mo, tingnan mo. Kabibili, di ba kabibigay mo na si yun?
Oo, bigay lang.
Oh. Oh, tapos ay, nagkaroon ka rin ng ganito.
Uy, ang galing.
Katulad na katulad. Wow!
Ang galing!
Yung tinakpan ko dito nawala.
Parehas tayo ng nabilan.
Wow! <laughs> Na. Ayos ah. Oh my God. Oh, kinagatan mo na.
Ah, oo eh. May kagat na eh.
Ang tibay ng bunganga mo na. Demonyo ka. Kanina pa ako nagkikraving dyan na eh. Talaga sinadya ko pa yun no, para bilhin eh. Tapos bigla na lang naglaho ng bigla na nakapunta sa'yo. Nakakayamot ka naman, no?
Ah, ayaw-ayaw ka pa, ah.
Lumipad sa akin.
Ang tibay mo!
Bye!
Nag-magic.
Uy, halika rito!
Bye!
Halika rito, nak! Bibigyan na lang kita pambili.
Uy!
Bumili ka na lang.
Magkano, magkano?
Anak ng titing ka naman, oh. Una. Lapag mo rito, lapag mo.
Ayoko, daya naman.
Saliwaan, nak, saliwaan.
Oh, dali, dali.
Matindi ka eh. Saliwaan.
Ano, ano, ano?
May kagat na yun tito, bumili ka na ng bago.
Ako pa bibili? Ang layo-layo yung bibili eh. Ikaw na yung bumili.
Oo nga no.
O, saliwaan, oh.
Layo, nag-ibay sa amin.
Ano?
Saliwa, ilapag mo na.
Saliwaan kayo, saliwaan.
Ilapag mo.
Akin na. Akin na, oh.
Ilapag mo na. Ilapag mo. Wala kang ba tiwala?
Ibibigay ko.
Ang saliwaan, ganun yan, oh, ganunan.
Mami, oh.
Kaya, ilagay mo dito.
Hawak niya sa dulo, hawak din niya sa
Oh, akin na nga.
Oh, oh, oh,
dulo.
Oh, hawak.
lalapit ako.
Hawakan mo to, hawakan mo.
Oh, lagay natin, lagay natin dito. Ikaw maglagay, be.
Ah, ako na lang, ako na lang lang.
Oh, ikaw maglagay.
Oh.
Maghuhugas ka talaga eh. Saliwa eh.
Uy, oo na, kaliwa na.
Anak ng teting eh. Hindi, huwag mo kasi bigay. Anak ng teting ko naman eh.
Uy, ba't mo kukunin to?
Ilagay mo rito, bigay mo ang mami mo.
Oo, oh, oh, talikod, talikod.
Oh. Oh, talikod tayo, parehas tayo ha.
Talikod, talikod. Oh, talikod.
Uy, maganyan ka kasi.
Paras kayo tumalikod.
Oo.
Tapos bibilang kami ha. One. One. Ang ina mo.
<laughs> Magulang talaga yun.
Eh naman to, ha?
Nabila, ang bilis ng kamay.